Ng Quad Committee sa House. Meron po kasi doon na ipinalabas na isang video, may isang self-confessed Chinese spy ang binanggit niya na si Bamban Mayor, dismissed Bamban Mayor Alice Guo ay isa daw China sa civilian and ano to? Sinasabi niya na spy talaga, link daw ito, ay parang espiya talaga itong si Alice Guo. Ito ba'y something na dapat hong seryosohin? Ang nagpalabas po nito, video na ito, parang ito isang documentary ng Al Jazeera. At sinasabi nga na link daw itong si detained na former Bamban Mayor Alice Guo sa China Civilian Intelligence Security and Secret Policy Agency. Okay, sir.
Hindi ko masabi, Sally, kung dapat paniwalaan yan o hindi. Ang magiging problema natin procedurally at legally sa ilalim ng ating saligang batas, anumang testigong may sasabihin laban sa isang akusado, dapat mabigyan ng pagkakataon yung akusado na questionin yung nag-aakusa sa kanya at patunayang hindi totoo yung kanyang akusasyon. Sa kasong ito na nakakulong sa Thailand, kung hindi ako nagkakamali, yung nagbitiw ng akusasyon laban kay Alice Guo, hindi ko alam kung magagamit yan dahil sa kawalan ng pagkakataon ni Alice Guo na i-cross-examine o questionin yung nag-aakusa sa kanya.
Yes, sa Thailand. Mhm.
Para sa mga abogado yan at prosecutors natin siguro na dapat timbangin. Pero kung sakasakali, ang babagsak na provision dyan na gagamitin ay sa Revised Penal Code, kaugnay ng espionage o pagiging spiya pabor sa isang bansa, bagaman hindi tayo nakikipagdigmaan sa bansang yon.
Pero magandang i-pursue yun, sir, para malaman ang katotohanan tungkol sa tunay na pagkatao ni Alice Guo.
Para sa mga investigador, oo, Sally, pero marahil ay labas at hindi nasaklaw sa jurisdiction ng Senado yung pagpatawag ng testigong nakapiit sa ibang bansa bunsod ng mga kasong isinampalaban sa kanya doon.
Mhm. Pwede ba yun? Via Zoom siya magano? Ay, hindi. Mahirap dadaan sa hingi ng permiso sa otoridad ng Thailand.
Sa otoridad ng Thailand kung saan siya nakadetina, sa korte na nagpa-commit sa kanya doon sa detention facility, at gayon din kailangan ding dumaan sa counterparts ng Department of Foreign Affairs natin. Medyo masalimuot lang na proseso.
Mhm. Kasi may binanggit siya dun sa portion na yun na if you don't want to be eliminated, you should tell the world the truth. Yun ang sinabi nitong
Nakita ko rin nga yun, Sally. Pero again, that is for our prosecutors sa DOJ to decide what steps to take.
Mhm.
And hopefully, they will be in a better position as well to coordinate with Thai authorities gamit ang Department of Foreign Affairs dahil wala naman, Sally, parang konsulado o embahada kumbaga ang Senado doon sa Thailand o ibang bansa. Ito'y dadaan sa executive branch.
Mhm. Pero kung mapatunayang totoo, nakalulungkot, sir, dahil nakalulusot sa atin na may mga espiya nga na nagagawa pa na Maging ma-elect bilang isang local official?
Well, hindi nakakalungkot yun, Sally. Half empty, half filled palagi. Dapat magalak tayong may nahuli tayo at na-discover natin may ganyan pala. Kesa naman, dekada na ang lumilipas, tapos madami na sila. Maganda na rin nangyari.